Yun mga boss, buhayin natin tong channel na to. Kaso wala na akong bike, hindi na biking content ang lalagay natin. Ang content natin ay tungkol dito. Ito ay crayfish. Yan, pag-alaga, subukan ko magparami. Gawin natin siyang side hustle. So kailangan natin ngayon dumiskarte, extra income. Yan. So ito ang isa sa naisipan ko kasi may aquarium naman dito. So nakita ko magandang profit dito basta makapagparami ka ng maayos. Yan. Kaya matutunan mo siya muna. Ito na nangyari dito sa tank ko na to. Ang dami ng water lettuce kasi matagal na itong naka cycle, nasa isang buwan na. So ito ngayong araw, July 28, first day, kakukuha ko lang nitong actually kwadro to eh. Yan, kwadro siya, tatlong female, isang lalaki. So kanina pa sila naka-acclimate dito, isang oras na. So pwede na natin pakawalan. Ito yung mga female sa tatlo, tapos yun yung male. Ang size nito nasa 4 inches to 4.5. Yun, so pakawalan na natin. Ang hirap mag-vlog mag-isa. <laughs> Ito, simpleng setup ko lang. Ayan lang overhead filter. Tapos yan, may guppies na rin to. Nilagyan ko ng trio kasi nung 1 week kong sinacycle, nakita ko may mga kitikiti na. So nilagyan ko ng trio lang. Na, kompleto na yan. May hides na. Dami ang hides na yan. Hindi masyadong kita, pero ayan. Ayan mga hides. Ayan. Ayan. Alam ko itong mga halaman na to dito, kakainin din nila to. So, tara na. Tagal ko nang nagnonood-nood, nagbabasa-basa tungkol sa pag-aalaga nito. So ito na. Subukan na natin mag-alaga at magparami. Kasi ang pinagkakaabala ko ngayon ay yung sa may kantin na maliit na tindahan. Silugan, dahil tambay tayo <laughs> ngayon. Isang ganap na tambay, walang trabaho. So ito, side hustle lang to kasi ang crayfish naman ay hindi ganun kahirap alagaan. Madali lang, saka madali lang dumami. Basta Maintindihan mo paano sila alagaan, paano tamang pagpapakain, sa water quality, mga ganun, simple lang. So, ayan, ang daming water lettuce. Binigyan kasi ko nung kakilala. So, ang dami. Dami pala nung nahingi ko. Tapos, meron ding guppy grass dyan. Yan. So, yung trio na guppy na yan, ayan. RDSS, Red Dragon, Snake Skin. Sana dumami rin. Para marami tayong kakain ng lamok dyan. Ay, ng kitikiti. <laughs> At saka para kahit pa paano, benta-benta rin. So, ito na. Pakawalan na natin to. Ayan na. Umuna na yung male. Lumabas na siya sa kulungan niya. <laughs> Ayun to. Ang tagal ko daw. Dami ko pa daw sinasabi. Umuna na siya. So, doon natin sila bitawan sa may, andun kasi yung ano, mga hides banda doon. So, doon din para makakatungtong sila. Ah, umuna na yung male eh. Dami ko pa daw sinasabi kasi. Yan. Yan. So, sinama ko na yung tubig. Na-acclimate ko na rin siya. Ginawa ko yung drip method na inunti-unti kong dagdag ng tubig galing dito sa aquarium natin. So, tagal tayo nanonood tungkol dito. Basa-basa. Halos 3 buwan na. So, sana maparami natin sila na maayos. Yeah. Saan na napunta? Op, ayan na. Kanya-kanyang taguan na sila. <laughs> Ayan na. So, kanya-kanya nang hanap ng taguan. Pasensya na, malabo. Sila. Doon yung iba. Siya lang ang nakikita ko dito. Ayun yung isa. Yan. Ayan. Ito. Ayan, nagsiksikan <laughs> sila. Siksikan yung dalawa dito. Ayun, male yan. Ayan yung male. Ito, female. Ayan, hanap siya ng kanyang sariling butas. Itong male. Nambubuli agad. Mas malaki kasi. Ayan, ito yung dalawa. Ayan, hanap-hanap na. So, day 1 natin, July 28, 2024. Tingnan natin na magiging update dito. Update-update tayo minsan-minsan pag di masyadong busy ito sa tindahan. So, siningit ko lang ito ngayon. Magpe-prepare na nga kami para sa tindahan. So, ayan. Ayan yung isa. Gahanap na ng pupwestuhan. So, wag na natin masyadong istorbohin.
Yan. At nababasa ko at napapanood ko, pag maganda daw o kung compatible sila sa tubig o hindi masyado, magmumolt para makapag-acclimate na maayos yung katawan nila. So tignan natin within a week kung may magmumolt dito. Pag may nagmolt at hindi nag-bad molt, sabihin okay sila dito. So yun lang. Hindi naman natin pahabain yung mga vlog. Ating update-update lang dito. So tingin ko unti-unting mauubos to kasi isa yata, alam ko, isa sa paborito nila tong water lettuce eh. So ayan, update-update ko na lang kayo tungkol dito sa nangyari sa simpleng setup natin, crayfish breeding. Yan. Side hustle muna tayo. Wala na munang bike-bike kasi walang trabaho. Isa tayong ganap na tambay. <laughs> Okay, update-update na lang. Yan. Okay, tara, magtitinda pa ako. <laughs>